Bakit nilalangaw ang PBA? Unang-unang rason ay dahil ang PBA ay parang isa ng bukas na libro. Ibig sabihin ay di pa nagsisimula ang laro ay alam mo na agad ang mangyayari kung sino ang papasok sa finals. Alin lang yan sa SMB, Ginebra, Magnolia at TNT. Parang movie lang yan na ayaw mo na panoodin kasi alam mo na ang ending. Sobrang imbalance na kasi ng mga team ngayon. Yung mga malalakas na team lalong lumalakas, tapos yung mahihinang team lalong humihina. Kasi pagkahinog na yung player sa mahinang team, ititrade na sa malakas na team. Dapat kung ayaw mag-compete ng ibang teams, tanggalin na lang nila. Balik na lang ulit sa 8 or sa 10 teams, basta lahat solid para masarap panoodin ang laban. Pangalawa ay dahil ayaw na ayaw ng PBA na mapakinggan ang fans nila. Nag-stick pa din sila sa may height limit na import. Mas okay pa dati nung walang height limit import tapos may isang Asian import. Ang rason kasi nila ay di daw mag-grow ang mga local talents natin. Pero bakit naman sa Japan biglang lakas ang national team nila? Kasi na-expose sila sa mas malalakas na kalaban. Ikaw ba naman ay may makalaban ng ex-NBA players tapos yung naturalized player pa nila, pwede din maglaro at yung iba may Asian imports na matataas din ang kalibre. Isa pa ay yung 3 conferences format. Sobrang haba kaya pagdating ng FIBA tournaments, lagi gahol sa pagpe-prepare. Mahalaga ang performance sa international competition para magbalik sigla ulit ang mga fans na manood ng local league natin. Speaking of international competition at pangatlong reason, kahiya-hiya performance natin lagi sa EASL. Bibihira makapanalo teams natin sa liga na yan. Sino ba naman sisipagin manood pagka nakikita mong dinudurog lang ng local teams ng ibang bansa yung favorite team mo? Siyempre kahit minor competition lang yan, gusto mo pa din makita na maganda pinapakita ng local teams natin. Kasi kahit papaano, pride pa din ng bansa nakasalalay sa liga na yan. Parang yung Ateneo lang yan ang nag-champion sa World University Basketball Series. Di ba kahit di taga-Ateneo proud sa narating nila? At ang panghuli, yung traffic. Kaysa makipagbakbakan sa traffic, ipapahinga ko na lang. Abangan ko na lang ulit finals, total, yun at yun lang din naman maglalaban-laban dyan. Yun lang for today's video. Salamat sa panonood. Peace.